May ama ba ang ulan? O sinong nanganak sa mga patak ng hamog? Sa kaninong bahay bata nagmula ang yelo? Sinong bahay bata nagmula ang yelo? Bahay yelo. Sa kanino nanggaling? Ba't nagkaroon ng yelo, sabi ng Diyos? Tinatanong niya si Job. Paano nabubuo ang yelo? Kasi nung panahon ni Job, hindi pa alam yun eh. Pero ngayon, alam na ng mga technician nyo kung paano gagawa ng bahay yelo. Ang bahay yelo dun sa loob ng freezer. No. Ngayon alam na yon ng tao. Pero nung panahon ni Job, hindi niya alam kung papaano nabubuo ang yelo. Kaninong bahay bata nanggaling ang yelo? Tinatanong siya ng Diyos, may ama ba ang ulan? Hindi kayang ipaliwanag ng tao nung araw, pero ngayon kaya na ang ibig sabihin ano. Bawat bagay na nangyayari mayroong dahilan. Scientifically and spiritual speaking. Pero hindi lahat scientific. Hindi lahat ay maipapaliwanag ng siyensya. Merong mga pangyayaring espiritual, kagaya ng pagkapanganak sa Panginoong Hesukristo. Bago pa nagkaroon ng mundo, bago pa nilikha ang alinmang bagay, inilabas na siya ng Diyos. Kaya ang taang termino ipinanganak. Pero sa Biblia inilabas siya. Basahin natin ang zero eight twenty-two ng Kawikaan. Inari ako ng Panginoon sa pasimula ng kanyang lakad, bago pinasimulan ang kanyang mga gawa ng una. Ako'y nalagay mula noong araw, mula nang walang pasimula bago nalikha ang lupa. Ako'y nailabas ng wala pang mga kalaliman, nang wala pang mga bukal na sagana ng tubig. Bago ang mga bundok ay nalagay, bago ang mga burol ay ako'y nailabas. Samantalang hindi pa niya nililikha ang lupa, ni ang mga parangman, ni ang pasimula man ng alabok ng sanglibutan, nang kanyang itatag ang langit. Nandoon ako, nang siya ay maglagay ng balantok sa balat ng kalaliman, nang kanyang pagtibayin ang langit sa itaas, nang maging matibay ang mga bukal ng kalaliman, nang bigyan niya ang dagat ng kanyang hangganan, upang huwag salangsangin ng tubig, ang kanyang utos, nang kanyang iayos ang mga patibayan ng lupa. Nasa siping nga niya ako, na gaya ng matalinong manggagawa o maliwanag na yung karunungan ng nagsasalita sa talatang ito. Yun ang ating Panginoong Hesus.